So mga kasubyon, magmumukbang nga pala tayo. So nag, ano kami, ambag-ambag. So mga kasubyon, kakain na kami. Kakain na kami po mga kasubyon.
A few moments later.
Subyon.
Sarap.
Sarap guys. God damn bro. Please, ito lang, sana mag-subscribe kayo para dumami yung subscriber namin.
Mm.
Ito po si Onat.
Tara, tingnan natin ito.
Video. Kaya, habang nagbibideo ako, kumakain din ako, siyempre. Ito, nakakuha na ako.
Ang tol, ang tol.
I-edit ko ito mamaya.
Sausaw sa bituka ni Bay Jonas.
<laughs>
<laughs> Bobo.
Sarap. Kain!
Kaya man pala makabidyo, no?
Mga mang.
Bigyan na? Dashi na lilolo, yung favorite.
Malapit.
O kaya
Masarap ito ito, ito sa ano.
So guys, may bituka tayo sa lahat ng tao.
Ito na na.
Nota na tol. Nota. Kay kain.
Saba. Ito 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 sa suka eh. Sarap na ito.
Saka mo. Sarap guys.
So, unti kami, wala yung mga iba. Kakaiba, no?
Wala mga apat. Ano naman, tama.
So, dito na natapos.
Oy, papayari ah.
Dollar ito.
Ayun tayo pamumangan.
Stop na. Dito na nagtatapos ang vlog natin. So, please like and share para updated kayo sa mga vlog namin. So, alam na guys.